Gusto kong malaman, sa pagtira ba niya sa bahay mo, nahulog ba ang loob mo sa kanya? Diretsahan nitong tanong kay Tucker. Mabilis ang naging tugon niya. Hindi ko po itatangging nahulog ang loob ko sa anak ninyo, Don Rogelio. Hindi man kami magkasundo nung una, nagawa niyo ng paraan. Bahagyang pinamulahan ng pisngi si Tucker dahil sa ipinagtapat. Hindi nalingid sa matanda ang paglutang ng hangin sa puso niya habang nagsasalita kanina. Ngumiti lang ito. Sa ngayon, anong relasyon niyo? Ilang sandaling tinitigan ng binata ang kaharap. Masasabi kong malalim na ang relasyon namin ni Bethany at hindi talaga ko papayag na maagaw siya sa akin ni Amado. Mahal ko siya at mahal niya ako. Kahit hindi pa namin iyong napag-uusapan, sigurado akong mahal niya ako sa isip ng binata nang maalala na wala pa naman talaga silang formal na kasunduan ni Bethany kahit pa may nangyari na sa kanila. It was his fault. Kinulang siya sa mga salita para linawin ang talagang estado ng relasyon nila. Pero mamaya, I'll make sure na masasabi ko na kung saan kami dapat humantong. Sa loob-loob pa niya. Natutuwa ako. Nakikita ko na seryoso ka sa anak ko. Sige, titingnan ko kung anong magagawa ko. Pansamantala, gusto ko sanang ihingi mo ako ng tawad sa kanya. Mahal na mahal ko kasi si Bethany. Kaya inakala kong alam ko na kung anong makakapagpaligaya sa kanya. Mabuti na lang at nakilala ka niya. You can save your sorry kapag nagkita na kayo. Hayaan ninyong maging tulay ako para magkaayos kayo. Salamat. Kung magkakaayos kami, malaki ang ipagpapasalamat ko sa iyo. Gusto ko na rin makita at mayakap ang anak ko. Bukal sa loob na sabi nito at hindi iyon nalingid kay Tucker. Binabaybay ni Tucker ang highway nang may mapansin siyang nakasunod at dahil sa rearview mirror lang niya napansin iyon, hindi matukoy ni Tucker kung sino ang driver nito. Maingat itong dumidistansya pero nahalata na rin niya. Hindi na nag-aksaya ng oras ang binata. Mabilis niyang diniyal ng daliri ang button ng kanyang cellphone. Naka-speaker mode ito kaya hindi na niya kailangang damputin ito. Iwas halata pang may tinatawagan siya. Officer Enrico, kumusta? Tanong niya sa tinawagan. Okay lang, ikaw. Wika naman ito. Si Officer Enrico ang kaibigan niyang motorcycle policeman na nakatalaga sa distritong iyon ng Makati. Minsan na rin siya nitong hinuli dahil sa overspeeding. May isang taon na ang nakararaan. May bumubuntot kasi sa akin kanina pa. Baka pwede mong i-check. Pareho kaya tayo ng ruta ngayon. Nasa Magallanes ako eh. Papasok ulit ako ng Makati. Galing na ako dyan kanina. Kaya lang napansin ko nga na may nakasunod. Sige, daanan mo ako dito sa Ayala. Paglampas mo, titingnan ko. Ano bang subject? Honda Civic, I think. Red color, semi-tinted. Copy that. Thanks. No problem.
Pagdaan nga ni Tucker sa Ayala, ay agad niyang namataan si Officer Enrico. Pagkakita nito sa kotseng pula nakabuntot sa binata, kaagad din itong rumesponde. Natanaw pa ni Tucker nang pahintuin nito ang subject vehicle, pero hindi na siya huminto para alamin pa ang status niyon. Maya-maya ay nakatanggap na siya ng tawag galing kay Enrico. Negative, ang sabi ng driver. Naliligaw daw siya at hindi makita ang hinahanap na hotel. Legal naman ang mga papeles. Registered to a man named Diego Santos. Okay din ang lisensya. Sa tingin ko baka na paranoid ka lang. Walang violation kaya pinaalis ko na. Paliwanag nito. Huminga ng malalim si Tucker. Okay, salamat na rin. Pasensya na sa abala. I owe you one. Wala iyon. Ingat na lang sa pag-uwi. Sure. Pinindot niya ang button down para ibaba na ito. Muli siyang huminga ng malalim. Isinandal ang ulo at ipinatong ang siko sa may bintana. Ikinabigla ni Tucker ang nadatnan. Mga bag nang nakalapag sa ibabaw ng kama ni Bethany. Bigla tila uminit sa parteng iyon ng kabahayan. Agad na hinanap ng mga mata niya ang dalaga. Bethany! Bethany! Wala sa silid niya si Bethany at wala rin sa kusina. Kaya tila nawawala na rin sa sarili niya si Tucker. Hindi alintana ang bawat taong makakasalubong. Hello, Sir Tucker. Bating nilagpasan lang ng binata buhat kay Lorna. Anong problema nun? Tanong nito. Dumiretso sa labas si Tucker sa garahe. Tapos ay sa hardin kung saan natagpuan ang hinahanap na dalaga. Bethany! Bethany! Tahimik lang na nakaupo ron si Bethany. Hinihintay ang kanyang pagdating para magpaalam. Tucker, dumating ka na pala, sambit ng dalaga. Iba ang naging tugon ni Tucker. Isang mahigpit at mainit na yakap ang iginawad niya rito. Hindi man lubos na nauunawaan ni Bethany ang nangyayari. Parang puso na rin ang papaliwanag nito. Bumigay ang kanyang damdamin at nagpaubaya siyang yapusin ito. Huwag kang umalis, Bethany. Hindi mo na kailangang lumayo. Wika nitong may pagmamakaawa. Pero Tucker, nakapagdesisyon na ako. Hanggang nananatili ako sa bahay mo, hindi ako ligtas at maging ikaw ay ganun din. Malungkot na paliwanag niya rito. Iling agad ang naging sagot ng binata. Hindi pa rin ito bumibitaw sa pagkakayakap kay Bethany. Natatakot ako. Baka kapag nanatili pa ako dito, balikan ka ni Amado. At saktan ka niya. Sisisihin ko ang sarili ko kapag nangyari iyon. Bethany, please don't leave. Nagkausap kami ng daddy mo at sinabi niyang gagawin niya ang makakaya niya para hindi na matuloy ang kasal ninyo ni Amado. Ano? Bulalas niya. Nakipagkita ka kay daddy at bakit mo naman ginawa iyon? Hindi siya makapaniwala sa narinig buhat dito.
Bethany, sira ka ba? Alam mo bang tuso ang daddy ko? Magtiwala ka. Seryoso siya. At nakikita ko yun sa mga mata niya. Kalokohan. Galit at walang pakialam niyang hiyaw. How dare you para panghimasukan ang buhay ko? At sinong may sabi sa'yo na kausapin mo ang daddy at maniwala ka sa kanya? Baliw ka dahil ginawa mo yun. Baliw ka. Bethany, pasensya na. Pero kailangan ko nang umalis. Akmang lalayo si Bethany, pero naawat si Tucker sa braso. Bethany, please makinig ka. Ano ba? Nasasaktan ako. Bitawan mo ako. Hindi, hanggang hindi ka nakikinig sa akin. Malakas ito kaya walang nagawa si Bethany kung hindi pagbigyan ng binata. Pinakalma na lamang niya ang kanyang sarili. Nagkita kami ng daddy mo, hindi lang dahil pinakiusapan ko siya na hinto ang balak niyang ipakasal ka kay Amado. Nagkita kami dahil inamin ko sa kanya na gusto kita at gusto kong sa akin ka makasal. Alam na niya ang relasyon natin. Ano? Tila huminto ang mundo ni Bethany sa narinig. Patuloy pa rin umuugong sa kanyang tenga ang huling salitang binigkas nito. Oo, tama ang narinig mo. Gusto kita at alam kong gusto mo rin ako, kaya ako ang pakasalan mo. May hinugot itong isang maliit na kahon sa bulsa ng pantalon. Ano bang sinasabi mo? Bakit mo ba ako binibiro? Maang niyang tanong. Alam kong may nangyari na sa atin. Napatangay ako sa damdamin ko at hindi ako nagbibiro. Kinuha ni Tucker ang singsing sa loob ng pantalon ng kahon at kinuha ang kamay niya. Tanggapin mo at isuot ito bilang tanda ng iyong pagpayag. Pero hindi na siya nakapalag. Mabilis na lumapat ang singsing nito sa kanyang daliri. Bethany, pagsisilbihan kita. Ipaglalaban at ipagtatanggol kita. Pangako, ako ang bahala. No one can hurt you for as I alive. I wanna be your man. Tucker. Oh yes, Tucker. I will marry you. Sinilyuhan ng halik ang kanilang kasunduan. Bagaman lumuluha, iyon ay tanda lang ng kaligayahan. Biglang napawi ang takot sa kanyang dibdib. Napalitan niyon ng kagalakan at excitement. Tucker, kinakabahan ako, sabi niya. Tila biglang bumigat ang paa ni Bethany papasok na sila sa hotel kung saan tumutuloy si Don Rogelio. Don't worry, it will gonna be just fine. Kung magpapakasal tayo, dapat lang na magkasundo na rin kayo ng daddy mo, hindi ba? Wika nito habang abot ang ngiti. Madali siyang nakumbinsi ni Tucker. Nagtuloy-tuloy sila hanggang sa elevator, tapos huminto ito sa ikasampung palapag. Pero pagbukas ng pinto, biglang natigilan naman si Bethany. Ngayon parang naninigas na talaga ang mga kalamnan niya at hindi siya makagalaw. What's wrong? Untag ni Tucker. Parang hindi ko talaga kaya. Huwag na lang kaya, sabi pa niya. Ano ka ba? Narito na tayo. Naghihintay ng daddy mo. Pero hindi pa yata ako handa na makita siya at magpatawad. Naiintindihan siya ng binata.
Kaya naman agad siyang umisip ng paraan huwag lang na hindi matuloy ang pagkikita nilang mag-ama. Alam ko na. Dito ka muna. Tapos pupunta ako doon at susunduin ko ang daddy mo. Siyang papupuntahin ko rito para magkita kayo. Ayos ba sa'yo? Saglit lang na nag-isip si Bethany. Tumango siya agad. Diyan ka lang. Huwag kang kikilos. Huwag kang aalis. Okay. Isang mainit na halik sa kanyang mga labi ang iniwan nito sa kanya bago humakbang palayo. Isang sulyap pa at diniretso na ni Tucker ang hallway. Kanina habang pinagmamasdan niya si Bethany, kakaibang siya ang naramdaman niya. Parang ayaw niyang mawala sa kanyang paningin ang dalaga. Kulang ng araw kapag hindi niya nakikita si Bethany. Tinapatan ni Tucker ang isang pinto. Huminga siya ng malalim bago kumatok. Maya-maya pa ay napansin ni Tucker na parang walang tao roon. Walang nagbubukas ng pinto. Sinubukan niyang pihitin ang knob at umikot naman iyon. Nabuksan ang pinto. Don Rogelio, Don Rogelio, tawag niya. Don Rogelio, kasama ko na siya, sabi pa ni Tucker. Subalit tahimik pa rin sa loob ng silid. Walang sumasagot o bakas man lang ng Don. Nagtataka na si Tucker at parang hindi na niya gusto ang nangyayari. Babalikan na sana niya si Bethany nang biglang, Don Rogelio, may pumalo sa kanyang matigas na bagay mula sa likuran. Sa tindi ng pagkakapalo ay bumagsak siya sa sahig. Don Rogelio, sa nanlalabong paningin, ay imposible nang makilala pa ni Tucker ang mukha ng taong umatake sa kanya. Nawala na siya ng malay.